Hello, magandang gabi. Ngayon po ay Biyernes, August three. Tama ba? At last day po ng trabaho. At rest day na bukas. Sana makapag-ride. So yun po, no? Un- un- ating destinasyon ngayon ay ang aking opisina. Shout out, Alorica Cubao. Diba? Late na ako, no? Kaso umuulan-ulan kasi kaya mahirap din sumuong. Mahirap mag-take ng risk. Ayoko din mabasa. Pero, um, di naman siya malakas. Nung paalis na ako, umaambon-ambon. Ngayon mukhang mawawala naman na. Pero malalaman natin. Malalaman natin kung lalakas pa ang ulan. So yun, nasa kabaan po tayo ng Muzon, papuntang Taytay Rizal, no? Ay, tama, papuntang Taytay, sa may Tiangge. Dadaan po tayo na S M, kaya dahan-dahan lang. No, mag-ingat po tayo at medyo basa ang daan. Two bars na lang pala ako. Hindi na ako magpapagas. So yun nga pala, no, yung, uh, gusto sumama. August twenty-six to August thirty-one, Casiguran Aurora. four days, three nights tayo doon. So, ang dadalhin nyo lang na budget is panggas, tsaka yun lang, panggas, tsaka pang extra gastos. Mga three K, pwede na yun. Kasi ano naman eh, uh, may kasama ako, shoutout, biyahe ni J C. Like and follow sa Facebook page niya, no? Send ko mamaya, send ko na lang yung link or ipa-flash ko sa screen yung, um, page niya. Ngayon, uh, kaming dalawa lang actually, magte-tent lang kami. Tapos, um, dadala kami ng sarili namin lutuan tsaka pagkain para tipid. Para ang gagastusin na lang is gasolina and other essential stuff na mabibili doon like uh, sabon, uh, shampoo, mga panligo, basta more, more on hygiene, gano'n. So yeah, August twenty-six to thirty-one, Casiguran Aurora. So, ang plano is si J C yung maghahanap ng pupuntahan at ako ang maghahanap ng ruta, or technically tinatawag nilang spearhead.
Kaya gano'n, kung gusto nyo sumama, P M lang sa page, oo, para malaman namin at mabilang. Kasi dalawa pa lang kami, marami akong inaya. Kaso, kasi nga trabaho, hindi naman pwede makapag-file ng leave or umabsent, hindi sila makakasama. May mga interesado, sabi ni J C. Kala ko, since nga nasa isang kumpanya lang kami, nasa isang kumpanya lang kami, pahirapan mag-file ng leave kasi paunahan yun eh. Paunahan ng slot. Gaya nung sa akin, uh, nag-file ako ng leave twenty-two hanggang thirty-one, ang balik ko niya September na. So parang two weeks. Um, July, first week ng July, uh, inirequest ko na siya. Ganun na ang bigayan ng P T O sa amin. Ang ingay naman ng preno ko. Kaya kailangan mag-file kayo na. Kaya. Pero more than that, okay lang. Kasi gabi naman at mabilis ang biyahe. Walang masyadong traffic. Tamang chill ride lang. Takbong singkwenta. Ano? Oh, maluwag ang kalsada pero sa kabila, makikita nyo, traffic. Kasi pauwi na yan eh, puro stoplight. Diba, junction na may pinakamahabang stoplight sa Pilipinas. <laughs> Hindi, joke lang. Sa Taytay lang. O hindi, baka sa Fishport, mas mahaba stoplight doon. Pero ganun pa man. Lang kuya. Ganun pa man, smooth lang ang biyahe. Wala nang ulan actually. Nag-jacket pa ako, pero okay lang. At okay naman, medyo hindi naman ako pinapawisan. Kaya pag uh, medyo ano, pawisin tayo eh.
No? Nga pala, no, sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako pala si Kimpoy, no? Kaya ako gumawa ng page na travel and yun nga, motorcycle vlog is pangpawala ng umay sa trabaho. Una-una, uh, sa call center ako nagtatrabaho. Ay, uh, bayaning puyat, saludo, araw-araw puyat, mahigalan, tulog. Ayun, nakakaumay din naman kasi ang ganun trabaho. Kaya kailangan mo rin ng kaunting escape route. Matanggal umay. So yun. And medyo matatagalan ng upload natin sa page and sa YouTube channel is because ang P C ko, sira na ang hard drive ng P C ko. Bibili pa ako ng S S D recommended by my friends since ang one terabyte na H S H D D or H H D D ba? Tama? Is kapresyo lang ng one terabyte na S S D. So yun lang. Pero try natin sa cellphone. Malay mo kaya naman na cellphone ko. Matagal nga lang ang export time.
Araneta ba? Tama ba? Oo, oh, Araneta na ata ito. Hindi ko alam. Ali Mall, Araneta. <laughs> Monac. Mga marunong kasi ng lugar eh. Ali Mall na pala to, no? Malapit na tayo. Liliko tayo dito.
So since mababait ang mga ate at kuya, tas diretso lang tayo hanggang dun sa susunod na stoplight. Diyan may mga tumatawid. Ano tayo sa may, uh, Cyber Park one. Ayan, Cyber Park one. Tayo sa kabila, Cyber Park two kasi tayo. Shoutout no, Monday Habits. Sana makasama na ako sa inyo. Pag gusto kong sumama, umuulan. Apakabwisit. <laughs> So yun lang oh. Oh, ba red red bawal. So may ginagawa palang daan dito sa gitna, hindi ko napansin. Yun oh. Yun, makikita na kasi naka ultra wide yung view ng camera. So sa tingin nyo malayo, pero sa akin malapit lang yan. Okay. Any minute now. Hmm? Nalapit na tayo. Dito ako dati nagpa-park, kaya lang syempre madamot ang Araneta. Inalis ang mga motor, pangsasakyan na lang daw yan. Hindi ko alam, trip nila, ayaw nila, ayaw nila ng pera. Mas liliko tayo dito. Ingay ng preno, kailangan ko na magpalinis. Or papalit na ako ng preno. Alam, medyo mahal yung preno na stock, five fifty. Pero ano naman, matagal, pang matagalan naman, pang samantagal naman yon. Ate, dahan-dahan lang te, kung basta tatawid. O, tigil tayo dito dahil may gwardiya. Ito na ako. Alori ka po! Eh, thank you. So yun oh, sa parking na tayo guys. Up. Ah, walang tayo ng card. Lagay sa bulsa. Siyempre tayo magpa-park sa pinakamalapit nating parkan.
Kung open ang second floor, ay second basement, walang nakapark dito. Uy, walang nakapark dito. Tayo magpa-park, idol. Napakatahimik. Ganun din sa Bukana. Op.